Maraming mga laki sa layaw, yan ang mga walang utang na loob eh. Sobrang sarap ang buhay, hindi sila nagising sa hirap ng buhay, hindi sila marunong makisama o makiramdam sa naghihirap, kaya sariling magulang na naghihirap, manhid pa rin sila. Wala, hindi pinapansin. Kasi laki sa sarap. I challenge you, think of people you know, lahat ng mga mabubuting anak, ninety-nine percent laki sa hirap. Kadalasan ngayon, mga binubugbog pa ng magulang, mga binubusan ng mga kumukulong tubig, sinisindihan, hinuhulog. Yun ang mapagmahal sa magulang. Hindi ko naman sasabing gawin niyo sa mga anak niyo para mahalin kayo. Pero obserbahan ninyo yung laki sa hirap. Sino ang masarap makisama? Yun din laki sa hirap. Sino ang malakas mag-tip sa mga restaurants? Mga kapatid, hindi yung mayayaman. Yung laki sa hirap na nagkaroon. Kasi alam nila yung iniisip ng waiter. At kung dati silang waiter, alam nila yung asawa nun at mga anak, walang inabangan kundi, nakatip ka ba, daddy? Magkano na-tip mo? Wow, makakapag-S M tayo bukas, nakatip ka. Pero yung mga laki sa maya-, mayaman, akala nung mga donya, bigyan lang kanila ng thirty pesos. Kasyang-kasya na sa'yo kasi kasya sa kanila yan, sanay sila dyan. Hindi sila sensitive. Kaya titingnan din nyo kung paano pinapalaki ang mga anak. Sa sobrang luho ba? Minsan, yung maluhong anak, bigay ka na ng bigay, kulang pa. Masarap na yung pagkain, wala pang gana.